Ang bibigyan ko ng discussion ngayong araw nito ay tungkol doon sa tinatawag na Great Schism. Yung Great Schism kasi bihirang-bihira ang nagpapaliwanag nito at even sa lugar natin sa bansang Pilipinas ay wala akong alam na sino mang tagapagturo o preacher or simbahan na kung sino man diyan na marami na nag-aakong sila ang may katotohanan. Pero wala akong narinig sa kanila na nagturo tungkol doon sa tinatawag na Great Schism o doon sa dakilang paghihiwalay. Sa mundo kasi ng Kristyanismo, tandaan natin, sa mundo ng Kristyanismo, noong araw, nung una pa lamang, <clears throat> iisa pa lamang ang namamayani o talagang nangunguna sa pangangaral ng Kristyanismo at yun ay yung Romano Katoliko, yung simbahang Romano Katoliko. Yan lamang ang unang-una na nagtuturo ng Kristyanismo. At katulad ng sinabi ko doon sa aking mga aralin, ang Kristyanismong Romano Katoliko, basically ito ay nanggaling doon sa Imperyo ng Roma na kinuha nila yung kapangyarihan ng mga emperor at kung saan ang Papa sa Roma ay kinuha rin ang titulo ng Papa sa Roma na Pontifex Maximus. At ito ay lumaganap ang Kristyanismo sa pamamagitan ng Romano Katolisismo ay lumaganap. At ang naging problema lamang dito ay yung mga naging obispo, yung mga naging pare ng simbahang Romano Katoliko ay nakapag-aral at dahilan sa kanilang pag-aaral at panunuri, lalo na nung panahon na yon, ay walang masyadong TikTok, ano, walang masyadong mga gamit na pinagkakaabalahan na teknolohiya katulad ngayon, kung kaya't ang mga tao noon ay nakatutok lamang sa pag-aaral, lalong-lalo na sa Biblia, sapagkat ito ang pinakamalaking impluwensya sa kanilang buhay noon, ang espiritual na pamumuhay. So nagkaroon ng maraming mga monghe o yung mga monk, nagkaroon ng maraming mga pari, at ang mga ito palibhasa nga ay walang masyadong pinagagagawa sa buhay, ay pinagtutuunan nila ang Biblia. Sa katotohanan, wala pang printing press noong panahon, noong unang panahon, at isinusulat nila ang Biblia sa pamamagitan ng panulat lamang, at ang isang Biblia, <clears throat> bago nila matapos ito ay inaabot ng isang taon sa isang Biblia lamang, kaya ito ay napakahalaga. Pero dumating noong around 1054, nagkaroon ng tinatawag na Great Schism o paghihiwalay sa simbahan ng Romano Katoliko. Ito ay yung paghihiwalay ng tinatawag na kanluran at saka ng silangan na simbahan. Ang naging dahilan nito ay Nagkaroon ng mga question tungkol doon sa autoridad o sa kapangyarihan ng Papa sa Roma dahilan sa maraming mga pari at obispo na nagsasabing hindi dapat maging monopolyo ng isang tao ang pamamahala sa simbahan. At bukod dito ay yung tradisyon at kultura, kung kaya't itong mga taga-silangan na kaparian ay humiwalay dito sa Western o dito sa Kanluran. Ito yung kauna-unahang Great Schism na nangyari at yung Kanluran o yung Western Church, ito ngayon yung Roman Catholic Church, ano, na kung saan tayo ay kabilang. Yun namang tinatawag na silangan, parte ng silangan, ito yung tinatawag na Greek Orthodox o yung mga Orthodox na simbahan na kung saan ay kinabibilangan ng Russia at yung Ukraine is a Greek Orthodoxian. At mapapansin natin kung tutuusin, itong mga taong ito na nandito sa silangang Kristyanismo ay mas malaki ang pagkakaiba ikumpara mo dito sa kanluran. Mas merong pagtatangi sa Panginoon at mas malalim ang kanilang pananampalataya kaysa dito sa kanluran. Kung kaya't masasabi natin na si Putin, bagamat siya ay hindi gusto dinedemonize sila ng mga taga-Western, ano? Katulad ng Amerika. Si Putin, tatandaan natin, ay hindi isang komunista. Si Putin ay isang Kristiyanong Orthodox, no? At katulad ng aking nasabi, ang mga Orthodox na Kristiyano ay malaki ang pagkakaiba dito sa mga Kristyanismong nandito sa West o sa kanluran, sapagkat sila ay mas malalim ang kanilang pananampalataya. Kaya kung titingnan mo ang pagkakaiba, masyado ng bastos ang Kristyanismo sa sinasabi ko ng totoo, sapagkat makikita mo na dito sa Western Christianity, makita mo yung mga pari nagti-TikTok eh. Hindi ito po pwede doon sa Greek Orthodox, at makikita mo dito ang mga kababaihan dito sa Western Church, ano? Sa Kristyanismo, mga nakapantalon. Pero makikita mo yung modesty nung sa Greek Orthodox Christianity, malayong malayo, malayong malayo. So kapag tiningnan mo ang pagkakaiba ng dalawa ay masasabi mo mas malalim ang pananampalataya ng mga Greek Orthodox kaysa dito sa mga Western or kanluraning mananampalatayang Kristiyano. At ito yung unang dakilang paghihiwalay ng Eastern Church at saka ng Western Church. At yung Western Church ay pinamumunuan ng Papa sa Roma na tanging makapangyarihan sa lahat ng pamamahala na Kristyanismo. Samantalang dito sa Eastern Church ay ito'y pinamamahala ng mga yung tinatawag nila na patriarch. Ano? Ito yung mga matatanda sa simbahan, bagamat sila yung mga pari din, pero walang dominanteng isang tao lamang na nagsasabi na siya ay naghahari, hindi katulad sa kanluran ng Papa. Okay, ang sumunod na paghihiwalay ay yung nangyari noong around 15th century. Yung 15th century naman, ito naman ay yung paghihiwalay ng, again, ito ay nangyari doon sa kanluran. So nakita natin na hati yung Kristyanismo sa kanluran at silangan. At noong 15th century, itong kanluran ay nahati na naman. At ang paghahati nito ay sa pamamagitan ng katuruan na pagtatanong ni Martin Luther na isang paring Katoliko rin at iba pang mga pare na kung saan ay kinwestiyon nila o tinanong nila yung mga doktrina na kung saan sa panahong yaon ay hindi katanggap-tanggap. Ang isa dito sa naging problema dito sa kanlurang simbahang ito na kung saan ay naging dahilan ng paghiwalay ay yung doktrina ng purgatorio. Ito, bibigyan ko ng diin itong purgatorio sapagkat ito'y napakahalaga, lalong-lalo na sa mga Romano Katoliko na hindi nakakaintindi kung ano talaga ito. Noong panahon kasing yon ay ipinagagawa yung sa ngayon na yung Saint Basilica, no, yung Basilica Peter, Saint Peter's Basilica. At during that time, sa kapanahonan yon ay nangangailangan ng pondo sa pagpapagawa nito, kung kaya't yung doktrina ng purgatorio, bagamat ito'y hindi bago, ito ay kanilang kinuha lamang doon sa Jewish faith, ano, doon sa mga Hudyo na kung saan ginamit yung Maccabees. At ito ay kinuha ng Romano Katoliko at ini-apply sa kanilang doktrina. Sa doktrinang ito ay sinasabi nila na ang lahat daw ng Romano Katoliko, ito only pertains to the Roman Catholic Christians, ano, na sinasabi nila na hindi ito kasama doon sa Orthodox, ano, sapagkat iba yung paniniwala ng Orthodox. Pagamat little naniniwala sila dyan, pero iba yung sistema nila pagdating sa kaligtasan. Dito sa Romano Katoliko, sinasabi ng Papa sa Roma na ang paraan ng kaligtasan ay sa pamamagitan muna ng pagdaan sa purgatorio. Ang pagpurgatorio ay tinatawag na paglilinis. Ito yan, lugar ng paglilinis na kung saan ay merong hindi naman siguro mainit na apoy na kung saan ay naglilinis sa kasalanan ng mga Romano Katoliko na namamatay. So ibig sabihin, kapag ang Romano Katolikong Kristiyano ay namatay, ay hindi siya agad pumupunta sa langit o sa impyerno, bagkus siya ay pupunta sa purgatorio. Ibig sabihin, ito ay katotohanan sa doktrina ng simbahan na ang lahat, ulitin ko, ang lahat ng Romano Katoliko kapag namatay ay pupunta sa purgatorio. Ito ang doktrina, wala tayong magagawa sapagkat ito ang sinasabi ng simbahan. Itong doktrinang ito ng purgatorio ay naging sagwil o sagabal sa pananampalataya ng mga marurunong at nag-aral ng Biblia sapagkat sinasabi nila, ang katuruan, lalo na si Martin Luther, tinatanong niya bakit magkakaroon ng purgatorio samantalang ang itinuturo ng banal na kasulatan kung ito ay yung pag-aaralan ay dalawa lamang, either ito ay kay pupunta sa langit o sa impyerno.
At ito yung naging kadahilanan kung bakit nagkaroon ng paghiwalayan. Kinwestiyon din yung autoridad ng Papa sa Roma, bakit ang Papa sa Roma ang siyang namamahala. Samantalang sa banal na kasulatan ay ang sinasabi na ang tanging Panginoon lamang na dapat maghari sa Kristyanismo ay ang Panginoong Hesus. At sinasabi ito na ang Papa sa Roma ay kanyang inaagaw yung posisyon ng Panginoong Hesus sa pagdedeklara na siya ang merong kapangyarihan sa katauhan ng Kristyanismo na nararapat lamang na ang Panginoon. Dahilan dito sa doktrina ng purgatoryong ito ay nagkaroon ng paghiwalay at nagkaroon din ng malaking awayan sa pagitan ng mga humiwalay. Ang tawag doon sa mga humiwalay na ito ay mga reformer or under the Reformation period. Tatandaan din natin na during that time, sa panahong ito, ang mundo o ang Europa ay na-backward sila, no? Sila ay nandoon sa medieval stage. Subalit nung magkaroon na ng Reformation, na nagkaroon na ng pagsuway doon sa paghihiwalay ng maraming tao doon sa kanlurang simbahan na Kristyanismo na pinamamahalaan ng Papa, itong mga humiwalay na ito ang naging dulot ng pagkakaroon ng tinatawag natin na modern society. Kung hindi nagkaroon ng Reformation period siguro o paghihiwalay sa simbahang Romano Katoliko, malamang ang pag-abante ng sibilisasyon ay napakabagal. Yung Reformation period o yung paghiwalay ng mga tao doon sa simbahan ang nagdulot ng malaking pagbabago sapagkat nakatakas sila o nakakawala sila doon sa pagkakahawak ng tradisyon at kultura ng Romano Katolikong Kristyanismo. Again, balik tayo doon sa question ng purgatorio. Doon sa purgatoryong ito ay merong suliranin sapagkat ang nangyayari kung ang lahat ng Romano Katoliko na namatay ay pupunta doon sa purgatorio at ang paraan ng pag-alis sa purgatorio ay sabi ng simbahang Katoliko, kinakailangan daw yung kanilang mga kamag-anak ay magpadasal o kaya naman ay magbigay ng abuloy ng simbahan o nung kapanahunan yon ikaw ay bibili ng sertipiko ng indulgences na tinatawag o ng indulhensya, at kapag ikaw ay nakabili nito, yung kaluluwa ng iyong kamag-anak, kapatid o kung sino man ang binilhan mo ng sertipiko ng indulhensya o ipinagdasal o binigyan ng pera, automatiko yung kaluluwa nun ay pupunta sa langit. Ibig sabihin, kung ang Romano Katoliko pala ay namatay, ang kanyang kaluluwa ay pupunta sa purgatorio, magbayad lamang sa simbahan ang kanyang kamag-anak, ang kaluluwang ito ay pupunta na agad sa langit. Ito ay malaking problema sapagkat kapag tiningnan natin kung ito ay naaayon sa turo ng Biblia, ay masasabi natin hindi. Alam mo kung bakit?
Ang dahilan sapagkat ang sabi ng Biblia na ang kaparaanan ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Kaya nga sinabi niya na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta doon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So, ito rin yung dahilan kung bakit pinadala ng Panginoon, siya ay nabayubay doon sa Kalbaryo para tubusin ang ating mga kasalanan. At kapag tayo ay nanampalataya sa Kanya, ito yung magiging dahilan para tayo pumunta sa langit. Ito yung malaking pagkakaiba. Dahil sa Romano Katoliko, hindi mo kinakailangan ang pananampalataya sa Panginoong Hesus upang ikaw ay maligtas. Sapagkat ang sabi dito, yung iyong kaluluwa sa purgatorio, kinakailangan lamang bayaran ng iyong mga kamag-anak at pag binayaran to ay pupunta na ito sa langit. So ibig sabihin, magkaiba ang pamamaraan ng kaligtasan ng Romano Katolikong Kristyanismo. At ito namang mga Reformation na ito, yung tinatawag na mga pumasok sa Reformation period na humiwalay sa Roman Catholic, ito yung ngayon ay tinatawag na mga Protestante. So meron lamang dalawa sa kapanahunan natin ngayon na dalawang nagkatunggali pagdating sa pananampalatayang Kristyanismo na nagsasabi o nagtuturo ng kaligtasan. Ito ay yung Romano Katoliko at ito yung mga Protestante. Batay sa katuruan ng Katoliko, sinasabi niya na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at mabubuting gawa at ikaw ay maliligtas. Pero questionable pa rin sapagkat kung ikaw ay namatay, ang iyong kaligtasan ay hindi nakabatay doon sa pananampalataya at gawa, kundi ito ay batay doon sa pagbabayad ng iyong mga kamag-anak na kung ang iyong kaluluwa ay nasa purgatorio, ito ay pupunta doon sa langit. So ibig sabihin, habang nabubuhay pa ang Romano Katolikong Kristiyano, hindi na niya kinakailangan pang manampalataya at gumawa ng mabubuting gawa sapagkat gumawa ka man ng mabuti o hindi, marangal ka mang taong Kristiyanong Katoliko o hindi, magnanakaw ka man o hindi, pare-pareho ang inyong kaluluwa na pupunta doon sa purgatorio pag namatay. Ang isang problema dito ay kinakailangan ng pera upang ikaw ay makaalis sa purgatorio. Kaya kahit ikaw ay napakasamang tao at marami kang pinatay, na ang kaluluwa mo ay pupunta sa purgatorio at ang iyong kamag-anak ay may pera para magbayad sa simbahan o kaya ay magpadasal, anuman ang iyong kasamaan, ikaw ay pupunta sa langit. Daig mo yung isang taong Katoliko na mabuti na kung saan ay namatay at ang kanyang kaluluwa ay nandun din sa purgatorio. Hindi siya makaalis-alis doon sapagkat wala siyang kamag-anak na pwedeng magbayad sa simbahan o magpadasal. So ibig sabihin, nauna pang makaalis yung taong masama, magnanakaw, sabihin natin paglabag sa kasulatan, paglabag sa Panginoon, at yung kanyang kaluluwa ay napunta doon sa purgatorio. Kung may magbayad lamang dito sa baba, ay siya ay aakyat na agad papunta sa langit. Lugi yung, sa palagay ko, yung ganong klase ng katuruan ay hindi maganda sapagkat hindi pumapasok dito yung elemento ng pagsakripisyo ng ating Panginoon, kanyang panunubos. Isa pa, Halimbawa, kung ito nga ay totoo na ang sistema ng pananampalataya ay sa pamamagitan o ang sistema ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng pagpunta sa purgatorio. Mapapansin natin, halimbawa, ipagpalagay natin na kung talagang kinakailangan ng manalangin para ikaw ay makaalis doon, ay paano halimbawa, ipagpalagay natin na ang lahat ng Romano Katoliko, walang natirang lahat ay namatay. So, ibig sabihin silang lahat ay nandun sa purgatorio. At dahilan sa walang mananalangin sa kanila, paano na sila doon? Na-stuck na. Sapagkat ang sistema ng Romano Katoliko, kinakailangan mayroong mananalangin o merong magbabayad sa simbahan para sa iyong kaluluwa sa purgatorio para umakyat sa langit. Eh paano kung naubos na nga lahat at wala nang mananalangin? Ibig sabihin, walang Romano Katoliko na Kristiyano na pupunta sa langit at silang lahat ay may stuck sa purgatorio. Ito yung isang doktrina na kung saan ay naging dahilan ng pagkakahiwalay ng Protestante at ng mga Romano Katoliko sapagkat sinasabi ng mga Protestante, mukhang meron yatang problema doon sa inyong doktrina iyan at kung yan ang magiging batayan ay para ano pa at ang Panginoong Hesus ay ipinadala sa mundo upang mamatay at tubusin ang kasalanan ng tao. Magiging wala ng bisa ito. So ito yung isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakahiwalayan noong 15th century at ang mga Protestante ay humiwalay sapagkat naniniwala sila na ang tanging kaligtasan lamang ay hindi sa pamamagitan ng pagpunta sa purgatorio at pagbili ng indulgences, certificate of indulgences, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang sa Panginoong Hesus, na kung saan kapag ikaw ay tumanggap sa Kanya bilang Panginoon na tagapagligtas, ang kaligtasang ibinigay sa iyo ng Panginoon ay nagbubunga. Dahilan sa iyong pananampalataya sa Kanya, ang iyong pananampalatayang ito ay nagbubunga ng paggawa ng mabuti sapagkat hindi mo po pwedeng sabihin na ikaw ay kabilang sa pamilya ng Diyos matapos ang iyong ginagawa ay masama. Ito yung kontra doon sa sinasabi nila na yung daw pananampalatayang walang gawa ay patay sa sarili doon sa Santiago. Totoo yun. Sapagkat sinasabi ni Santiago doon sa mga mananampalataya na huwag kayong magsasabi na kayo ay mananampalataya ng Panginoon kung hindi naman nakikita sa inyong mga gawa. Kaya sinasabi niya, ang tunay na pananampalataya ay may bunga at ang bunga nito ay mabubuting gawa na kung saan ay nagdadala ng kaligtasan ng mga tao. So nakita natin dito na merong suliranin ang doktrina ng Romano Katoliko na purgatorio sapagkat ito ay labag sa kasulatan. Ngayon, kung ang mga Romano Katoliko ay patuloy na mga hawak sa katuruan ng simbahang Romano Katoliko, nakita natin na hindi ito magiging makatarungan sa paningin ng Panginoon. At naniniwala ko yung dahilan kung bakit humiwalay yung mga Reformation, nagkaroon ng Reformation, na kung saan ngayon ay tinatawag na Protestante, naniniwala ako na tama ang kanilang gawa sapagkat walang katarungan sa paningin ng Diyos na bilhin mo ang iyong kaligtasan, katulad ng ginagawa ng Simbahang Romano Katoliko sa Purgatorio.